Plano ng Philippine National Volleyball Federation na mag-host sa 21st FIVB Volleyball World Men's Championship sa susunod na taon. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Kasunod na matagumpay na pagdaraos ng Volleyball Nations League o VNL noong 2022 at 2023 sa bansa, kung saan libo-libong volleyball fans ang nagsama-sama para suportahan ang koponan ng mga volleyball teams mula sa iba't ibang bansa. Formal nang inanunsyo ng Philippine National Volleyball Federation o PNVF ang intensyon nitong mag-host sa prestihiyosong FIVB Volleyball World Men's Championships sa taong 2025. Ayon kay PNVF President Ramon Tetsuzara, ito na ang magsisilbing unang hakbang ng ahensya para makuha ang slot at maipakita sa buong mundo ang suporta ng mga Pilipino sa naturang sport. Pinuri rin ni FIVB Volleyball World CEO Finn Taylor ang naging suporta ng mga Pilipino sa mga naunang torneo na idinaos sa bansa. Dahil dito, mismong mga manlalaro na ang nagsabing masaya silang lumaban sa bansa at makapagbigay inspirasyon sa mga Pilipino. Sakaling mapunta sa bansa ang pamamahala ng torneo, inaasahang nasa 31 koponan ang lalahok, kabilang ng Philippine National Team sa September 12 to 28. Dagdag pa ng FIVB at Volleyball World na sa katapusan ng buwan nila ianunsyo ang mananalong bidder. Taong 1974 naman nang huling naglaro ang pambansang koponan sa Men's World Championship sa bansang Mexico. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.